Kumusta, mga ka-atletiko? PBA All-Star na naman. Magtatagisan na naman ng lakas ang inyong mga favorite na player sa PBA pagdating sa All-Star Games, 3-point shootout at Obstacle Challenge. Sa March 23 at 24, bibisita ang PBA sa Bacolod para sa mga malulupit na event sa All-Star. Sa March 23 ay magpapakitang gilas ang mga tirador ng PBA sa 3-point contest. Pagbibidahan ito ni defending 3-point shootout champion Paul Lee mula Magnolia. Ilan sa mga susubok agawin ang korona sa kanya ay sina Chris Newsome ng Meralco, Arvin Tolentino ng Northport, Tyler Tio ng Phoenix, Marcio Lassiter ng San Miguel at James Yap ng Blackwater. Nandyan din ang Obstacle Challenge na dating napagwagian ni Dave Marcelo ng NLEX. Tatangkain na umagaw sa kanyang trono sina Christian Standhardinger ng Ginebra, James Laput ng Magnolia, Justin Arana ng Converge, Mo Tautuaa ng San Miguel at JM Calma ng Northport. Sa kauna-unahang pagkakataon, magkakaroon din ng 3-point shootout para sa mga big man ng liga. Sasali din ng ilang rookies tulad nina Christian David, Brandon Bates, Keith Datu at Ralph Cu. Habang nandyan din ang ilang staple na sa liga tulad nina Jason Perkins, Sean Anthony, Isaac Go, Aris Dionisio, Brandon Ganuelas Rosser at Keith Zaldivar. Well, ngayong modern basketball ay necessity na para sa mga big man na maging respectable ang kanilang 3-point shot. Kaya tignan natin kung may ibubuga ba ang bagong pakulo ng PBA. Pero kapansin-pansin na sa mga inilatag na activities ng PBA, wala ang dati na palaging inaabangan na slam dunk contest. Ayaw nga bang magaya ng PBA sa NBA na over the years ay tila nawalan na ng excitement pagdating sa slam dunk contest dahil na rin sa kakulangan ng mga player na mahuhusay dito? Nagpaliwanag naman si PBA Commissioner Willie Marcial kung bakit walang dakdakan sa papalapit na All-Star. Lahad niya, originally ay meron naman daw dapat na dunk contest ngayong All-Star. Kaso nga lang, ang anim na sasabak sana sa dunk contest ay puro injured daw. May ilan namang nadismaya sa pagtanggal ng PBA sa slam dunk contest. Isa na dyan si dating PBA big man Rico Maierhofer. Giit ni Rico, parang kulang ang PBA All-Star kung walang dunk contest. Suggestion pa nga niya, kung pwede lang ay humugot na lang sa amateur ranks ang PBA kung wala talagang pro player na pwedeng sumali. Kung magre-recommend ako, huhugutin ko nga. Mayroon tayong Poypoy Actub, may CJ Gania, tapos ihalo mo si Chris Newsome. Ang dami eh, saad ni Rico. I think hindi proper na tanggalin mo yung slam dunk competition. Maninibago ka, hindi na all-star. Wika pa ng dating PBA Rookie of the Year.
Binigay na halimbawa ni Rico ang ginawa ng NBA na pinaakyat sa All-Star si Mac McClung kahit sa G League ito naglalaro para lang magkaroon ng excitement sa kanilang slam dunk competition. Somehow, naging good move ito para sa NBA dahil back-to-back slam dunk champion na ngayon si McClung. Samantala, may hirit naman si Mac Cardona kung bakit daw tinanggal ng PBA ang slam dunk contest. Binahagi lang naman niya ang clip noong sumali si dating Ginebra big man Jammer Jamito sa naturang kompetisyon noong 2017 PBA All-Star. Sa dakdak kasi ni Jamito, pinatayo niya si Japeth malapit sa ring at inakala ng mga fans na tatalunan niya ito. Pero ang nangyari, bigla na lang nag-Eurostep si Jamito para iwasan si Japeth na nagmistulang props lang sa pakulo ng kanyang dating teammate. Well, kung susumahin ay may paghuhugutan naman talaga ang biro ni Cardona. Matatandaan kasi na kahit si dating PBA Commissioner Chito Narvasa ay naasar sa malokong dunk ni Jamito. "Hindi na makakaulit sa akin yan. Sinayang niya ang opportunity niya to show that he belongs." Ayon kay Narvasa tungkol sa naging dakdak dati ni Jamito. Umabot pa kasi sa isang NBA show na The Starters ang Eurostep dunk ni Jamito na naging katatawanan para sa international basketball community. Sa ngayon ay mukhang good move ang ginawa ng PBA kung kami ang tatanungin. Tama nga naman, kung walang sapat na player ay wag na lang pilitin. Lalo ngayon na sobrang hindi mapagpatawad ang mga netizen na onting mali lang ay posibleng katakot-takot na pambabash ang mangyayari sa player na pipiliting sumali sa slam dunk contest. Kayo, mga ka-atletiko, tingin nyo ba na tama lang na tanggalin na ang slam dunk contest sa PBA? I-comment mo na yan.